Alas 5 na po ng hapon at hindi ka pa ba nananalo sa mga lucky numbers mo? Aba, ngayon po tutok na po rito mga kalaki dahil ngayon pong last draw, ibibigay ko po sa inyo ang mga bagong sumada po na 2-digit lucky numbers, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit, ngayon pong July 15. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ngayong July 15 po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ito ng 3 days bago nyo po palitan. At sa mga nais pong kumuha ng mga lucky numbers natin, ang mga lucky numbers po namin mga kalaki ha, pinagpa-partner-partner po natin yan, sinusumada po natin ng maganda yan. Kaya dapat po pag sinabi ko pong 3 days, mahigit po aalagaan niyo po, wag niyo po agad binibitawan mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin mga kalaki. Ito po ay galing po sa libro ni Lola Carmen. Kaya kahit gabi na, sinusumada ko pa yan para po ibigay po sa inyo. At sa mga nais po at gusto po ng mga lucky numbers namin, stay lang po kayo dyan dahil, ano ba yun? Dahil bibigyan ko po kayo ng mga pangmalakasang mga lucky numbers po ngayon. Okay, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ready na rin po akong ibigay sa iyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At ito po mga kalaki ibibigay natin ngayon. Tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan kanina pa. Okay, at syempre po, kung meron po ako mga kalaki na mga hindi po nabibigyan ng lucky numbers agad-agad, pasensya na po kayo kasi binabasa ko po mabuti mga comments. Mag-isa lang po ako nagbabasa. Libo-libo po ang comments. Ang importante po, nagre-reply ako. Nakikita nyo naman po yan, nagre-reply ako. Kaya comment lang po ng comment, sabihin nyo lang po kung anong gusto nyong lucky numbers. Pag nakita ko po kayo po ay naka-follow, may libreng lucky numbers ka kagad. Okay? Eto na po ang tatlong 2-digit na ibibigay natin sa inyo. Umpisan ko na po sa 1, 25. Yan po yung unang 2-digit. Pangalawa po, number 3, 15. Ang pangatlo po ay number 7, 24. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 2, number 8, at number 4. At ang pangalawa pong 3-digit lucky numbers ay number 926. At pangatlong 3-digit lucky numbers natin ay number 225. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 6173. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8896. At ang pangatlo po, number 6420. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit. Ngayon pong last draw, pwede nyo pong tayaan yan. Pwede nyo pong i-rumble yan para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay? At bago ko po ibigay mga kalaki ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, dapat po para makatanggap po kayo ng mga legit na mga account, lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin.
Napakadami pong fake account dyan. Ingat-ingat po kayo. Huwag po kayong nagpapaniwala agad-agad ha. Kasi po kinukuha yung picture ko, ginagawang profile na baka mali po kayong nasasalihan ng private consultation o kaya po nafa-follow. Hindi po ako yan. Subukan niyo po silang tawagan. Subukan niyo, hindi po sila sasagot. Lagi ko sinasabi yan, tawagan niyo para ma-proof niyo na ako yon. Pag nakita niyo ako yon, ako yon. Pag hindi, hindi po ako yon. Eto na po mga kalaki ang legit na account natin ngayon. Red Parunquin na meron pong 125,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt ako. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po, TikTok, meron po tayong 445,000 followers po sa TikTok mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki ha? I-follow nyo na po yan. At dyan po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan agad kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, dito ka pala swertein sa amin. Malay mo naman, ito pala ang vlog na magpapanalo sa iyo. Ano po? At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers na ibibigay ko sa iyo na tatayaan mo ay 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa gusto mo na pwede mong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Weteng mga kalaki. Okay? Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount sa mga habol para member po kayo sa akin ng 3 months po ng July, August at September. Okay? At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 17, number 28, number 36, number 14, at number 25. At ito pa po ang pangalawa. Number 33, number 37, number 28, number 18, at number 5. At bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay natin? Ibigay na agad natin ang mga 6-digit lucky numbers. Ito po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 11, number 24, number 39, number 41, number 15, at number 6. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 23, number 25, number 17, number 36, number 40, at number 9. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin 3 days po, 3 days bago po natin palitan. At syempre po ang mga nagpapa-shoutout ngayon, shoutout po tayo kay Elizabeth Dumlao. Ayan, Elizabeth Dumlao po ng Marilao, Bulacan. Uy, Marilao naman siya. Hello po sa taga Marilao, Bulacan. Bulacan, ilang beses na kitang napanalo. Lagi ko napapanalo yan. At syempre po taga dyan si Lola Carmen naman sa San Miguel. Hello po kay sa Family Dumlao. Bibigyan ko po sila ng 2-digit lucky numbers. Yun po ang request nila. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. At syempre po sa mga bus driver at conductor naman po diyan po sa may 5-star bus terminal po diyan po sa may Cubao, Quezon City. Biyaheng ano to? Biyaheng Tuguegarao. O yung biyaheng ganun, Isabela, Tuguegarao. Hello po, shout out po sa inyo. Kila Kuya. Kila Kuya Reynante at kila Kuya Miguel. Shout out po sa inyo dyan. Saludo po ako sa mga driver na yan. Lagi ako sumasakay sa mga 5-star. Lahat, actually lahat ng bus na sakyan ko na. Maraming maraming salamat po. Ang hiling po nila mga kalaki, 2-digit lucky numbers din ibibigay ko po. Kaya sa mga gusto pong magpa-shoutout, pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, naka-follow, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck po mga kalaki. Claim it, alagaan niyo po yan 3 days bago po natin palitan.